Movie Recap Tagalog here. Sa Korea, may isang killer na pumapatay tuwing umuulan. Lalo niyang pinupuntirya ang mga kababaihan. Isang pulis ang nakadiskubre sa killer at hinabol ito. Ngunit sa huli, sinaksak ng killer ang pulis hanggang sa mamatay sa mismong lugar ng insidente. Umalis ang killer pagkatapos noon. Ang pagkamatay ng pulis ay nagdulot ng matinding dalamhati sa kanyang pamilya. Sa gitna ng malakas na ulan, dumalo ang lahat ng kanyang mga kasamahan upang siya'y ihatid. Matinding iyak ang naramdaman ng kanyang anak dahil sa pagkawala ng kanyang ama. Nangako si Director Choi na ipaglalaban ang hustisya para sa bata. Agad na pumunta ang direktor kay Inspector Gutak at hiniling dito na bumuo ng isang koponan upang hulihin ang mga mapanganib na kriminal at, sa anumang paraan, mahuli ang serial killer. Agad namang pumayag si Inspector Gutak dahil ang kanyang anak na babae ay napatay rin ng killer. Binalikan siya ng kanyang mapait na nakaraan at labis itong nagdulot ng pighati sa kanya. Si Gutak ay isang marahas na tao at kapag nakakaharap niya ang isang kriminal, walang tigil niya itong binubugbog. Kung hindi siya pinipigilan ng kanyang sekretary, malamang ay pinapatay na niya ang mga kriminal sa bugbog. Ang una niyang naisip na isama sa grupong bad guys ay si Wong Chol. Isa siyang kilalang gangster na may dalawampu't walong taong sentensya sa kulungan. Itinuturing ni Wong Chol ang pakikipagbasag ulo bilang libangan. Araw-araw niyang binubugbog ang mga gwardiya sa bilangguan, kaya tuwing makikita siya ng mga batang gwardiya, takot na takot ang mga ito. Ang ikalawang tao ay si Taisu, ang leader ng tatlong pinakamahusay na assassin sa Korea. Ang ikatlo ay isang serial killer na si Jungmon, isang misteryosong tao na may I Q na one sixty-six at nakakuha pa ng doctorate sa edad na dose. Pumatay si Jungmon ng kabuang labinlimang tao, ngunit kailanman ay walang iniwang ebidensya. Ang tanging problema ay nakalilimot siya ng lahat pagkatapos pumatay ng biktima. Agad na inilabas mula sa kulungan ang tatlong espesyal na bilanggo. Pinasuot sila ng ordinaryong kasuotan at dinala sa isang liblib na lugar. Pinangunahan ni Secretary Miyang sina Taisu at Wong Chol papunta sa isang abandonadong simbahan. Ngunit si Wong Chol, na bagong laya lamang, ay tila nabaliw sa galit. Nang makita ni Taisu ang killer, agad siyang sumugod sa pakikipaglaban. Sa gitna ng tensyon, dumating si Gutak at inanunsyo na kung sino man ang makahuli sa killer ay babawasan ng limang taon ang kanilang sentensya. Labis ang interes ng dalawa matapos marinig ito, ngunit upang matiyak na hindi sila tatakas, pinasuot sila ng monitoring watches sa kanilang mga binti. Sa oras ding ito, nakatanggap si Miyang ng agarang balita na si Jungmon ay nakatakas matapos patumbahin ang gwardiya. Bigla niyang inatake ang dalawang gwardiya habang papunta sa palikuran. Pagdating ng grupo sa lugar, nakatakas na si Jungmon. Sa oras na ito, dalawang oras na siyang nawawala. Kung hindi siya agad mahahanap, posibleng pumatay na naman siya. Agad na nagsuot ng anklet bracelet sina Wong Chol at ang killer na si Taisu upang matunton si Jungmon. Kasabay nito, nakasakay na si Jungmon sa tren papunta sa dating kasintahan niyang si Noson. Nahulaan din ito ni Inspector Gutak kaya agad silang nagtungo upang hanapin siya. Pagdating nila, iniutos ni Gutak na hanapin ang kinaroroonan ni Jungmon sa loob lamang ng isang oras. Pumasok ang dalawa sa isang bar upang hanapin ang babae. Walang gaanong sinabi si Wong Chol at agad na nanuntok ng mga tao. Isang suntok lang ang bawat isa at agad silang bumagsak. Biglang lumitaw ang isang matangkad at matipunong lalaki, ngunit sa huli ay nasuntok pa rin siya ni Wong Chol at natumba rin. Tinanong ni Wong Chol ang may-ari ng bar kung nasaan si Noson, at sinabi ng amo na ipinagbili na ito sa ibang